Hi mga kasawi, andito tayo ngayon kay Hiwaga Pares Overload. At syempre, kung alam niyo lang na si Hiwaga Pares Overload ay meron siyang kasama din na co-partners niya mga kasawi dito sa business niya. At syempre, hindi ko expected mga kasawi na makasama natin yung kanyang partner ni Hiwaga dito sa Pares Overload. At makakasama na natin siya ngayon. So, eto na nga sa ating katabi, ayan, si Sir. Anong pangalan niyo po, Sir?
Johnny Abayon po.
Siya po si Aba.
Johnny Abayon.
So, kailan po to nagsimula yung ano na to, Pares Overload?
Actually, ma'am, nagsimula to matagal na, ma'am eh. Mga two years ago na. Kaso, nung start naglumakas ng husto, nung February fourteen, ma'am, nung na-vlog siya, saka lumakas ng pila-pila na yung mga customer namin.
Ah, sino po yung nauna? Na-curious na ako, sir. Ah. Sino po yung nauna talaga sa inyo ni Diwata? Ayan.
Sa akin, mama, sa tingin ko kami yung nauna. Kaso, syempre, hindi naman kasi kami naiba-vlog, kaya hindi rin kami sumisikat at napag-uusapan sa social media. Oo.
Ah, okay po. So, ibig sabihin po ay partner nyo talaga si Hiwaga sa business na to.
Mm, simula nung nag-boom at nakilala siya, kasi syempre, kilalang kilala na siya sa mundo ng social media, syempre, deserve niya rin na maging bahagi ng ganitong negosyo. Kaya, napag-isipan namin ni Missus na maging sa bubuksan namin ngayon, itong opening namin, eh, maging kapartner na namin siya. At saka sa mga darating, kung loloobin ng Panginoon na mabigyan pa kami ng isang branch, ganun pa rin.
Ah,
Lagi kaming business partner. Simula ngayon.
Ah, wow, mga kasawi, tingnan nyo.
Oo.
So, napakabait ni sir, di ba?
Oo. Oo.
Kumbaga, double ano tayo mga kasawi, dahil ang expectation lang natin is may interview ay si Hiwaga, pero makakasama pala natin yung talagang tunay na owner, mga kasawi, na ginawang business partner si Hiwaga. So, ngayon, sir, ano yung expectation nyo at maibibigay nyo sa bagong pwesto ninyo? Na ano yung expectation na ma, ma- ano nyo sa customer natin?
Ang maibabahagi namin sa customer, eh, siguro may pagbabago. Medyo may kalinisan na at kaayusan. Higit sa lahat, napapaayos na namin yung mga pagkain namin. Tsaka, maging maaliwalas na yung lugar. Hindi katulad ng isang pwesto namin nasa kalsada. Halos magugulat ka na lang, may hihinto sa iyong sasakyan. Pero may pagbabago naman, awa ng Diyos.
So sa tingin niyo po ba, eh, mas, dahil mas maganda yung pwesto niyo ngayon, is tutukuyin kayo ng mga tao talaga, pupuntahan at dudumugin kayo?
Ah, uh, sa tingin ko po, opo. Siyempre, pag niloob ng Panginoon na ipagkakaloob sa amin yung maraming customer, eh, tanggap na po namin yun. Kasi siyempre, ang sabi ko nga kay Hiwaga, eh, lagi lang siyang down to earth. Kung ano man siya noon, hanggang ngayon, mananatili siya, maging mabait, masipag, kung ano siyang nakilala noon hanggang ngayon, pagpatuloy niya.
Tama.
Kasi kung ano man yung pagkakaloob ng Panginoon sa kanya na blessing pa, magtutuloy-tuloy sana.
So, ang galing naman mga kasawi, di ba? Napaka, ano ng kanyang ano talaga, mindset ni sir. So, syempre mga kasawi, at thank you so much at pinaunlakan tayo ni sir. At syempre sir, may matanong lang tayo dahil trademark ito sa aming page mga kasawi.
Sige po. Mm.
At syempre hindi lang tayo paligoy-ligoy mga kasawi na talagang personal ni sir yung ating tatanungin.
Opo.
So, yung personal na buhay mo ba sa love life mo ngayon, sir, is maganda ba? Maganda ba yung ano natin?
Ay, napakaganda po. Oo.
Wow!
Since nag-asawa kami ni Missus, wala. Wala kaming, kung nagkaroon man kami ng pag-aaway, napakaliit lang po. Pero sa ngayon, tuloy-tuloy yung blessing namin. Kumbaga siguro, naangkop dun sa pagmamahalan namin dalawa, ma'am.
Wow!
Mm-mm. Kasi, sabi ko nga ngayon, simula nung nabisi na kami, parang halos dalawang taon na kami hindi nag-aaway.
Nakakatawa.
Kasi matutulog na lang kami, ganun, mag-uusap, parang ang saya-saya, di ba? Parang naisip namin, parang noon, ang hirap-hirap ng buhay, pero ngayon, siguro, sa pananampalataya namin sa Panginoon, paniniwala namin sa Kanya, ibinubuhos sa amin yung pagpapala.
Oh, galing.
Opo.
So, grabe yung mindset ni sir, mga kasawi.
Oo.
O, di ba, loyal yan. So, maghanap kayo, mga kasawi, ng loyal. Take na si Sir Radia, pwede yan.
Oo.
So, maghanap kayo. <laughs> Ang pangalawang question natin sa personal niyang buhay, kung ano ba? Yan, mga kasawi, eto na. <laughs> Dahil trademark to sa ating page.
Sige po.
Ano ang pinaka nagpapasaya sa'yo na ginagawa mo para kay Missus? Ayan.
Unang-una sa lahat, ang pinakamasaya, yung pagising ko sa umaga na hinahag ko siya, kinikiss ko siya, kahit anong puyat ko, ma'am, hindi ko nakakalimutan yun. Kasi isa kasi yun sa pinag-usapan namin noon pa, nung maliliit pa kami, payat pa kami, mga magaganda pa yung katawan namin. Sabi ko, hindi tayo magbabago kahit kailan.
Wow, ang galing ni sir.
Uh, hanggang sa pagtanda namin, ma'am.
Nakakatawa. Sana all.
Oo.
<laughs> So ngayon mga kasawi, ang last question natin kay sir ay eto naman.
Mm.
So, plano nyo po bang palalawakan pa at kung saan kayo mag-extend pa ulit ng another branch kapag ka eto talaga ay sobrang hook na hook na ng tao talaga dahil sumisikat na din po yung Hiwaga Pares Overload.
Oh. Opo, may plano po kami na magkaroon pa ng ibang branch kung loloobin ng Panginoon at ipagkakaloob sa amin. Siyempre, una-unahin muna namin to. Focus muna kami dito hanggang sa ma-maintain namin na marami na siyang customer na pwede na namin siyang iiwan at magbukas ng panibago. Kasi ang hirap naman kasi kung padalos-dalos kami ng desisyon, eh, mamaya mapabayaan namin to. Kaya focus muna kami dito. Kumbaga nga sabi ko kay Hiwaga eh, dito magsisimula lahat ng plano namin sa buhay. Oo. Kung ano man ang pagkakaloob sa amin ng Panginoon, na magiging successful pa siya, magiging tagumpay pa kami, maraming salamat. Oo.
Wow, palakpakan natin si sir. Napakagandang ano.
Opo.
So, ano ngayon sir, ano naman yung mensahe mo sa mga viewers natin, sa mga followers natin, na kung paano ma-maintain, ayan, eto sa personal niyang buhay to mga sir, dahil trademark to sa ating page talaga, na paano mo mapapanatili, ayan, sa mga viewers natin na talagang yung magandang pagsasama ninyo ng inyong asawa, na talagang mas bibilib sila sa inyong pagsama kahit na gaano kayo ka-busy.
Opo. Opo. Ganito lang ha, sa mga bagong mag-asawa o sa matagal na nag-aasawa, para maging matibay ang relasyon nyo lagi, huwag niyong kalimutan manalangin sa taas. Kasi number one yun, center natin siya. Kasi kung ano man yung pinagdadaanan natin sa buhay, malalagpasan natin yun. May solusyon lahat. Kaya lagi nating paramdam natin sa asawa natin, kahit anong busy natin, paramdam natin na mahal natin siya. Minsan nga, si Missus nagugulat na lang, may flowers sa kanya. Sabi ko, kahit ano, kahit anong okasyon, ano ba, may mga birthday, Valentine's Day, anniversary, parang gano'n.
Wow.
Lagi siyang may flowers, lagi siyang may regalo sa akin. Kasi siyempre, baga thankful ako na nang, naging asawa ko siya, naging bahagi siya ng buhay ko, na sinuportahan niya ako lahat. Oo.
Ah.
Kasi lahat ng desisyon ko sa buhay, go lang siya ng go, hindi niya ako, kumbaga, hindi niya ako kinukontra. Kaya awa ng Diyos, ito ngayon, nagre-resulta na. Kaya thankful kami.
Oh, ang galing.
Oo. Thankful ako sa God.
Ang tanong, sir, may kapatid ka pa ba? <laughs> Joke lang mga kas...
Ay, meron po. Oo.
<laughs> Na single yan ah, single.
Ah, single po. May kapatid ako.
Single.
Oo, oo.
<laughs> Ayan, joke lang mga kasawi.
Oo, may kapatid ako.
At ayan.
Oo.
At syempre mga kasawi, maraming salamat po sa inyo at talagang thank you sir dahil sa pinaunlakan nyo sa amin.
Oo.
At syempre sa mga hindi pa po nakakain dito at hindi pa nakakapunta dito mga kasawi, pwede po kayong pumunta dito po sa address no sir.
Dito lang po ito matatagpuan sa five four nine three I B P Road, Litex, Commonwealth, Quezon City. Para matunton niyo po agad, sir, Hiwaga Pares Litex. Oo. Katabi siya ng Andok's at saka harap siya ng terminal. Ano po?
Ayan. So anong oras po dito nagbubukas sir hanggang magko-close?
Ito po, ma'am, eh, twenty-four hours na po. Mm-mm. Hindi na po tayo magsasarado, ma'am.
Wow, twenty-four hours.
Kumbaga sa mga, mga pang-umaga namin customer dyan, bukas na po tayo. Maabutan nyo na po kami dito. May isi-serve po namin na mainit talaga yung pagkain. Opo.
Wow, ang galing naman ni sir. Yan, thank you so much sir sa inyong pa-unlock po sa amin.
Opo.
Ayan. Thank you so much po. At syempre mga kasawi, alam ko naman na busy na si sir at ang daming uh, ginagawa.
Opo.
At kami talaga ay sobrang blessed at pinaunlakan niyo yung aming interview tungkol dito.
Opo.
At si sir po pala, siya talaga yung legit na may-ari mga kasawi ng Hiwaga Pares Overload. So ayan, at meron po ba kayong page na pwede nating i-promote sa ating mga viewers?
Opo, meron po. Mm.
Ayan, sige po.
Ah, sa lahat ng mga kahiwaga na sumusuporta kay Hiwaga, ano po, pakipalo po kami sa page po namin, Hiwaga Pares Overload two point zero at saka Hiwaga Pares, ano po. Mm.
So ayan mga kasawi, at i-follow nyo po siya para at least tulungan natin si Hiwaga Pares Overload dahil deserving talaga niya, napakabait na tao, talaga napakasipag at higit sa lahat. Yung determinasyon niya talaga na na umunlad yung kanyang Hiwaga Pares Overload ay mararamdaman talaga natin dahil napakasarap naman talaga ng kanyang lutong pares. Lutong bahay talaga na ito na hindi tinipid pero abot kaya yung presyo. So dito lang yan mga kasawi sa Hiwaga Pares Overload. Ayan, bye mga kasawi. Thank you po.
Ay, maraming salamat, ma'am. Isang karangalan, ma'am, na ma-interview mo ako, ma'am, ha.
Ayan, ay bigyan mo si sir ng ano, t-shirt.
Oo.
Yung large na lang siguro.
Ay, sir, isang karangalan, sir, na ma-interview nyo kami at saka
Bigyan.